Ngayong araw nga pala, mga kapakners, ay magluluto tayo ng gulay na dalungyan. At dahil nga meron kami ditong puno ng dalungyan, mga kapakners, ay mangunguha na dyan si Mama. Bali, apat na dalungyan nga pala, mga kapakners, ang aming kukuhain dyan. Dalawang piraso nga lang pala ang nakuha dyan ni Mama, mga kapakners, dahil nga mataas na ito. Kaya naman ay si Mister na lang ang kumuha ng iba. At dahil nga sobrang taas ito, mga kapakners, ay hindi maabot ni Mister. Maliit nga lang din pala, mga kapakners, ang aming pangawit dyan, kaya talaga hindi maaabot. Bali, gumamit na nga lang pala dyan si Mister ng bangko, mga kapakners. At sa wakas, mga kapakners, ay nakawit na ni Mister dyan ang dalawang dalungyan. Medyo maliliit pa nga pala, mga kapakners, ang bunga ng aming dalungyan. Pero kahit ganun nga pala, mga kapakners, ay amin pa rin itong lulutuin. Katapos nga pala nila dyan manguha ng dalungyan ay nagsimula na rin si Mama magbalat nito. Ang luto nga pala nito, mga kapakners, ay ginataan. Binunutan na nga pala dyan ni Mister ang dalawang pirasong niyog, mga kapakners. At habang nga nagbabalat si Mama ng ibang mga dalungyan, mga kapakners, ay ito aking hinihimay na. Hihimayin nga lang pala ito, mga kapakners, gaya ng paghihimay sa gulay na langka. Kagaya nga pala ito, mga kapakners, ng gulay na langka, ang kinaibahan nga lang pala, mga kapakners, ay meron silang kakaibang sarap. Kinayod-kayod na nga pala dyan, mga kapakners, ni Mister ang dalawang buong niyog na kanyang binalatan. Pagkatapos nga pala niya, mga kapakners, ay niluto na ni Mama itong aming gulay. Nilahukan nga lang pala namin ito ng sardinas. Nilagyan na nga rin pala dyan ni Mama ng gulay na okra tsaka sitaw. At dahil luto na, mga kapakners, ay samahan nyo kaming kumain. O siya, hanggang dito na lang, mga kapakners, itong aking video. Pa-follow and share na lang, mga kapakners. Bye! Thank you for watching.
Mga gusto maglaro dyan, nasa comment section lang yung link. 7-7 pa yan, guys.